Ngayon sa loob ng kolonya at kay Ma'am ano
Taga dyan sa Ligaya? Hindi, si ba, dating guard din dito.
Rina. Ito yung mga produkto ng mga inmates natin.
Pirma na muna tayo.
Gaganda.
Basta kayo, basta ka, pre.
Uh, ano ba to? Nara ba to? Tulad nito.
Ah, parang
Ang ganda oh.
Uh, kung ano kasi, pwede available.
Ang dragon.
Ah, ay.
Ito.
Saka isang libo lang.
Mga tamaraw. Hmm. Tapos dito, yan.
Ayoko na, dati ako sa sa sawa ko.
Mga paintings.
Basta inuman na, kailan na eh.
Ganda. Nakapatong siya sa buko. Tapos nakilera naman ng tamaraw hanggang doon.
Oo, kaya ikot-ikot na lang kami.
Talagang napakaganda.
Daming man sir, no?
Haba. Oh. Mula rito, tamaraw.
Dami yung lady guard na, no? Nung araw may panay lalaki lang talaga.
Picture frame.
Ngayon, mas marami na yata yung mga
Ito, ito, ito. Ang ganda nito. Saan to yari? Sa ano? Parang yari sa ano. Ganda. Tapos meron din sila mga ano ito, yantok. Available. Yan. May mga presyo na yan. May tig one thousand five. Ito ay two hundred fifty. Magkano yung yantok nyo, boss?
Saan to?
Ah, one fifty. Oh, yung mga yantok dito, one fifty lang. Kung gusto nyo, dito na kayo bumili ng mga yantok. Oh, ito, tig two fifty. Ito, ito, four hundred. Ganda, oh. Usa. Cute, oh.
Pwede na ba akong pumunta, sir?
Ang cute nito. Hmm. Mga picture frame. Ayan, mga presyo, mga two hundred yan.
Eh, tapos na yung ganban eh. Matagal na rin ako.
Nangyayari sa Nara.
Pwede ba dito naman medyo
Ah, ito naman ay ano, shell talaga, oh. Tapos meron siyang ganyan.
Ah,
Remembrance.
yung gamit iba rin
Nest!
Oh.
dito.
Uy!
Oy, lalag.
Pirma ka muna. Pirma ka muna.
Saan dito? Sige, sige.
Hindi na kami kumuha kasi
Ito yung mga tropa natin, eh. Oh, nakipag-ano sana.
special eh. Pwede naman sana sa loob ng P
Hmm.
Pirma ka muna, waiver.
K O.
Ah, bago kami umakyat sa Aruyan Falls, meron tayong ano, visitors waivers.
Kasi sa side kasi namin, medyo may konting negosyo, sir. Nabibigyan kami ng permit nun.
Ayan, oh.
Ah, sige.
Kaya pipirma muna kami dito para ano man mangyari, wala silang sagot.
Oo nga, ano gusto niyo?